Muling dinagsa ng mga turista ang Baguio City noong Sabado, February 3 sa pagbubukas ng Panagbenga Flower Festival 2024. Isa sa mga pumarada, ang mga kawani ng General Services Office na nakapwesto sa dulong bahagi. Matapos kasi ang parada, ang kanila ng trabaho, ipunin ang mga basura.
Bale, 8 to 5 po kami kasi ang schedule namin. So kami ang nagiging tail ender, yung mga 8 to 5 ng schedule, nagiging tail ender. Tapos yung may naka-schedule naman dito ng 5 to 2.
Isang tonelada lamang ng basura ang kanilang nakolekta at itinapon noong Sabado. Malaking tulong daw ang paglalagay nila ng mga basurahan sa Central Business District. Ang aksyong ito, hinangaan ng mga turista.
Madami namang basurahan, tsaka disiplinado naman lahat dito sa Baguio.
Sa Session Road, corner Assumption, no?
Okay po.
Session Road, corner Calderon Street.
Okay po.
Tapos sa malapit sa Chongsan Harrison.
Okay po.
And then sa Burnham, makikita nyo po yung mga garbage bins doon.
Sa patuloy na pagpapanatili ng kalinisan sa Baguio, sa pangatlong pagkakataon, nakatanggap ang lungsod ng pagkilala bilang Clean Tourist City sa katatapos lamang na Association of Southeast Asian Nations Tourism Standard Awards na ginanap noong ika-26 ng Enero sa bansang Laos.
Na talagang malinis na malinis ang Baguio. And we have to sustain it, no? Hindi pwedeng pababayaan natin. And well, una-una yung mga construction business, yung mga barangay natin, pinapaalala natin ang cleanliness is one of the policy.
Unang natanggap ang pagkilalang ito ng lungsod taong 2018 at sinundan pa taong 2022. Pero malaking hamon pa rin sa pamahalaang lungsod ang pagtatapon ng basura, lalo pat nasa 180 tonelada ang nakokolekta kada araw. Sa probinsya rin ng Tarlac, dinadala ang mga ito kaya't madalas ay nadedelay dahil sa mabigat na daloy ng trapiko. Patuloy pa rin namang pinag-aaralan ng pamahalaang lungsod ang pagtatayo ng waste to energy upang mapakinabangan sa ibang bagay ang mga nakokolektang basura. Samantala, bukod sa Baguio City, sa unang pagkakataon nakatanggap din ng naturang pagkilala ang Tabuk City sa Kalinga. Sa ikalawang pagkakataon naman, nakuhang muli ng Ilagan City sa Isabela ang parehong pagkilala. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.